Hello mga kaibibis! Welcome to San Agustin Public Market!
Yes, hello mga ka-I-babies. Kumusta naman in town mo? Luyo ni mo problema na to aning Pilipinas. Naglagot na ba ang tanan? <laughs> Karong adlaw ay sa paglagot-lagot dira kay ilaag na lang sa tamo diri sa Santa Maria, diri sa Davao Occidental. Nindot ni ang lugar ha. Tanawa gud na ninyo kung unsa kanindot. Wa pa ta kadto sa destinasyon no, pero kani siya usa ni siya sa hununganan diri kay nindot man ang talan-awon ko diri while nagapamainit no gikan sa biyahe niya. Di na pud ta maglangay kay moadto pa man ta didto sa atong destinasyon. Ang ato ang salin, aw taguan kay kan-on na pud niya. <laughs> Di ta mag-waste. So let's go, biyayon nato ang ginatawag nato Little Bora, isa sa favorite nako na spot sa Santa Maria no. Ang Little Bora, Little Boracay kay mura man daw ni siya og Boracay sa kanindot. So let's see. Mao kini ilang public market mga ka-I-babies, nangita tag isda dira. Ya diri sa una nakita nato ni mga sadya kaayo ng mga tindera no, sa sakasadya nakapalit gyud in town mi kay ingon pa siya unsa gani daw to.
Amo ni isa na mo sa San Agustin, gwapa kayo ha. Ari na mo diri, tultula lang ning lugar ha, kay mga gwapa kay mga tindera diri. Dilis na Vera.
Ah, thank you.
Okay, thank you mga kabibis.
Thank you ninyo. Thank you. Sige, thank you. I I og B ra, ma'am. I og B, I babies. Thank you. Bye-bye. Amping mo.
Sa bibis nyo, pagod na. Mapakaabot sa destinasyon. <laughs> Bit-bit nagpan.
Ano ba nabati ba ninyo na mulaag tanya daghan kay kapitan? Laayon pud ba ya? <laughs> For never question, basta maabot lang yun sa destinasyon ug mao kini ang makita. Mao na kini ang Little Bora.
Uy, da na bago may abot sa dagat.
<laughs> Unya si I baby niyo dira nang hapin na kay di man ka-afford og cottage. Patuga-tugag laag.
Affordable ra ni.
<laughs> Aga nindot mo gud ani Little Bora mga ka-I-babies no, kay affordable lang siya. Ang entrance fee fifty pesos per head. Tapos pwede na ka dili mag-cottage. Bahala na ka mag-unsa na ka diara sa sulod.
Hilaw ko bay.
And of course, dili makumpleto ang ato ang laag kung wala tay sinugbang isda diri sa dagat. So grabe gyud. Grabe ang kamot ni Boy Luglog. <laughs> Walay clip-clip, grabe gyud in taong kubal. Global pa imo, imo pa'y kubal. <laughs> Atay kanon. Natay isda. Hmm? Napod tay pangsuso sa isda. Ang ato ang bahaw. Lami kini kini bahaw. Sud-an ni gabi eh. Among gitiwas og kaon ron. Naon ta mi kinilaw pero kay naon sa boy?
<laughs> Sa iro.
<laughs> Sa iyo. Hasta wala sa. Wa malami kakaon. Nya. Ato gyud ang kuanan og Coke dira kay mo ni pang pa mo ni atong pang finale nato.
Kani ako day.
Para kompleto atong kaon.
Tiglalom kaayo, guys. Lalom kay mga ka-I B Bs.
<laughs>
Di pa kayo kalalom.
Mapuli ko na na balas.
That's all mga ka-I B Bs ato ang katikaran karong adlaw. No? I-follow po yun, oy. Maloy po mo.
<laughs>
<laughs> That's all. I love you all, mga ka-I B Bs. See you in our next vlog. I love you all. Bye.
Namiyag view. <laughs>